Sayang lang to eh. Oh. Ha? Ito, pwede to. Panglagay ng ano, prito. Op. Ayan oh. Up. Wow. Ah, puro ano ah. Ano tawag doon? Badihato. Ito. Ah, magaganda rin to. Ayan oh. Wala nang ano to, wala nang cut-cut video natin. <laughs> Ah. Wala nang cut-cut to. Dire-diretso na to mga idol. Ngayon, maghahanap kami na makain dito kasi may balita kami, merong mga quick-quick din pala dito. <laughs> Yung mga itlog ng pugo, tapos may kikiam. Meron din pala dito mga idol, kaya pupunta dito muna kami sa Old Souk Salmiya. Kami ay maghanap. Ayun sila ni Kabayan, oh. Hi! Taga saan po kayo?
Taga Batangas.
Batangas, hala. Quezon din, Quezon Province nila ko, Lopez. Ikaw po? Parehas?
Pagadian po.
Ah, Pagadian, ah, Bisaya din eh. Oo. Uh, Goy, Bisaya. <laughs> Ayun, dalawa, picture-picture sila. Hello! Ayan, okay. Andito tayo sa Old Souk Salmiya. Pasyalan po ng mga O F W.
Buti ano tandaan ng ano?
Oh, ang, ang ganda oh. Oh.
Ano pala tandaan ng Old Souk?
Diba? Ha?
Ano pala tandaan?
Ito. Palatandaan po ng Old Souk Salmiya, Kuwait. Ayan oh. Ha? Ito yung, ayun, ito yung quick quick na hinahanap ko.
Quick, quick ako.
Quick, quick, quick! Hello po, mga kabayan.
Uy, may quick, quick dito, bay.
Uy, nagpa-vlog si sir. Eh, sir.
Hello, sir. Ayan si sir. Sarap ng luto ni sir, oh.
Oo, ito, ano to?
Quick, quick dito, bay.
Tagpiso lang yan, sir.
Pisa ra.
Piso. Calamaris.
Ayun, masarap yan.
Oh, calamaris.
Ayun, mga katropa, may calamares dito.
Oh. one K D.
Meron din sila quick, quick.
Ito, quick, quick, one K D rin. Tapos, yung assorted po niya, ito, one K D rin po. Oh, sa mga nandito sa Kuwait, kung gusto nyo kumain ng quick, quick, hanapin nyo lang po ito sa Old Souk Salmiya. Katabi po ng Kabayan Hypermarket. Ayan po. Oh. Ayan, may T V pang malaki. <laughs> Hmm, malapit po siya dito.
Five, libre na pala.
Ayan din sir. Ayan si Mama. Hello po. Sarap ng kain. Ah, pakain nyo. Ay, ubos na yun. <laughs> Huli pa rin. Huli pa rin sa camera. Naubos. Ito na lang, Lodi. Ano bang atin?
Yung kalamansi natin, galing Ilocos pa yan.
Ha?
Ay, galing Ilocos daw to, oh.
Alin?
Yung kalamansi.
Ah, kalamansi galing Ilocos.
Akala ko yung lalagyanan.
Uy.
Hindi. Anong account natin, sir, para mapalo natin?
Yan, oh yan.
Ah, ito, anong gusto mo?
Sa mga Ilocano,
Quick quick.
Quick, quick yan.
Or ito.
Bibi,
Ayan.
Eh, ito na lang. May halo-halo.
Hindi, sa akin, oh.
Sila ni kabayan, no? Hello po.
Hi po.
Taga saan po kayo, te?
Taga Bacolod.
Ah, Bacolod, Lungga. Lumbing mo naman namin Lungga, no?
Shout out sa mga taga Bacolod.
Oh, yes, shout out sa mga taga Bacolod. Kayo po.
Bacolod. Kapatid po.
Ah, parehas din.
Kapatid kami dalawa.
Ah, Bacolod.
Sa Angel T V, ah, sige.
Oh, shout out sa mga taga Bacolod dyan.
Daming tropang Cebuano sa
Lalong-lalo na sa mga taga Pulo Pandan, Bacolod. Ayun, shout out.
Mga Bisaya pa rin, naglisod ng Tagalog.
Handumanan kami, handumanan.
<laughs> Handumanan na ni.
Silay.
Yan po yung one K D, oh.
Sumuga na to.
Hindi na kay lugi.
Hindi nalugi, ang popogi pa na nag-ano.
Salamat.
Oo, oh, pupugi pa ng mga nagsiserve. Saan ka pa?
Anong, anong pangalan ng store niyo?
Ah.
Mister Calamares.
Mister Calamares.
Ah, Mister Calamares, tapat ng ano, ah, tapat ng Kabayan Hypermarket. Kain po.
Salamat sir, salamat.
Oh. one K D. Saka pa, tapos meron tayong juice. Nakalimutan. Okay.
Diyos, ay, tas.
<laughs> Kaya sila ni Kabayan, oh. Ah. Na, nag nagtuhog.
Masarap, pili na kayo dito ha. Oh, mga pogi yan.
Ah, mga mga tuhog-tuhog din. <laughs>
Walang matuog.
Ma masaya lang, masaya lang, oh, di ba?
Masaya lang, masaya. Happy, happy lang.
Ganon dito. Pagdating sa tuhog-tuhog, ito 'yon.
Kain na tayo. Sarap.
Ah, po. Hmm. Pampo.
Puro kain tayo ngayon.
<laughs> Puro kain. Wala pa kasi ano. Wala pa tayong mapulot ngayon. Maaga pa po, kaya dito muna kami kay Mister Calamares.
Kain muna tayo.
Hmm.
Calamares yun, di ba?
Sarap ah. Hmm. Para din kayo nasa Pilipinas. Diba? Kahit nandito tayo sa Kuwait, hindi nawawala yung mga pagkain Pilipino.
Manang.
Hmm.
Ayaw.
Yummy. one K D. Kaya kung gusto nyo kumain ng ganito, kaya nyo na.
O, yung mga single daw, ha?
Hmm, ayan, ayan, sarap.
Bro, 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 bro. Mga single.
Ang tanong ba, ikaw ba single?
Ay, bakit hindi? Ay, ala eh.
Ala, ala, magkakaalaman. <laughs> Magkakaalaman ngayon kung ito mga single o hindi.
Aba eh. Ano ba?
Ah, pag ito ay may sabit, ay sigurado hindi na makakauwi ng Quezon at ay magagaruti na. <laughs> Ah, hanggang na po, ubos na. Yeah. Tapos na, naubos na yung <laughs> quick quick, ano? Sir, salamat sir ah, next time. Sige, thank you. At tayo papunta na ngayon doon sa, ano, sa ating pamumulutan. Hindi na tayo download eh. Sarap, parang nasa Pilipinas lang din ah, fishball ah. one K D lang po yun, isang baso. Ito oh.
Uy, nagkabasag-basag na po. Ito maganda. Oo. Parang may basag yung dulo, oh. Pero mamaya, pipilian natin yan. <laughs> Swerte tayo. Oh. Ang dami, oh. Wow. Ah, puro ano ah. Ano tawag doon? Bandihado. <laughs> Talagang pinasok na niya, ano, ni nanay. Ah. Ito mga sayang to, may damage eh, oh. Ayan oh. Ito muna. Diyan muna, diyan muna. Grabe, ang daming babasagin. Daming babasagin, dami rin basag. <laughs> Oh, ayan oh. Ito pa sa harap natin. Uy, mga ano man to, lata. Huwag yan, kasi malata yan. Hmm. Ito. Ah, magaganda rin to. Ayan oh. Ah, ah, puno na naman tayo nito ah. Wala nang ano to, wala nang cut-cut yung video natin. <laughs> Ah, ah. Wala nang cut-cut to. Dire-diretso na to mga idol. Saan ka pa? Oh, may damage. Oh, may da. Pa-share lang po, pa-share lang po sa ating video. Talaga namang ay. Oh, yung cellphone natin mahulog. Mahulog. Oh, mga lata. Ito mga bandihado, ito mga gustong-gusto ko eh. Ano? Ito ang paborito ko. Ano to? Greener pala to. Sa lababo, ayos to ah. Oh. Pwede sa akin yan. Sa bahay. Oh, nakabalot pa oh. Ito. May mga ano din, may mga support din sa ilalim. Problema na ito ngayon. Mag, iba mang kulay sa ilalim. Sundok ng katapat niyan. Ah. Wala nang kat-kat. Wala nang intro-intro. <laughs> Aray ko. Op. Grabe oh.
Naka, nakakalito kung anong kunin natin. Nakakalito, Lodi. Hmm. Sky Angel eh. Ito, ang dami rin dito, Lodi, oh. Sayang lang to eh. Oh. Ha? Ito, pwede to. Panglagay ng ano, prito. Op. Ayan, oh. Up. Sobrang laki. Manghinayang na naman sila. <laughs> Pasensya na kayo. Sa mga manghinayang dyan. Talagang ganun talaga pong buhay. Pag napanood nyo po ay talagang manghihinayang kayo. Pero pag kayo po ay nandito na,
Hindi nyo alam ano kukunin.
<laughs> hindi nyo na po talaga alam kung anong kukunin nyo dito. <laughs> Oh. La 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 la. Wala pa kasi tayong lagayan eh. Baka maabutan tayo ng ano, maabutan tayo ng truck na magsudsud. Kaya hindi muna ako kumuha ng lagayan. Oh, platito maliliit. May humihingi platito maliit. Sabi nga, pwede na raw to sa usawan ng mga ketchup, patis. Dami pa. Talaga naman. Yung iba po kasi hindi na kinukuha yung pinggan. Kaya tayo ang kukuha ng mga pinggan, ay tulad ng mga ganito, platito. Oh, yung iba hindi na kinukuha. May nakapwesto na rito kanina.
Kanina kinuha ko, sabi niya, sa kuya meron daw, ano,
Alin?
may two eighty daw. Sabi may lokal daw, may two eighty.
May? Ah! Dami po. Pa-share lang po sa ating video mga idol ha. Abang-abang na lang po sa sunod nating parapol. Ito na may para sa inyo. Iniipon po natin yan. IKEA o dalawang cute. <laughs> Ito pa.
Dalawa ako.
Hirap din. Talagang ah, puno yung sa karton natin dito. Dami pa. Ano no? Yung nagsisipa na nga yung iba eh. Dami oh. Talagang ito mababaw eh. Marami kasi mga platito po na sobrang babaw. Ay, ito, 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 ito. Medyo malalim to. Ayan, para mangkok style. Oh.
Hindi ko alam kung ano kukunin ko eh.
Ah, wala eh. Mamimili na talaga tayo. Ayan oh. Ito yung mga Wala. Ito yung mga dabis. Ngayon, maghahanap tayo ng lagayan natin mga idol. <laughs> Ah. Hanap tayo ng lagayan ito ngayon. Aha. Dito tayo. Tingin tayo ng lagayan. Yung matibay kasi hihilain po natin yan eh. Ito, mayroon pa rin dito oh. Ayan po, iiwanan na rin po nila yan. Ito kaya. Pwede na to. Pero baka try lang natin. Di ba? Oh. Yeah. Oh. Yan. Asan na iba? <laughs> Ito, to, to pa. Hmm. Okay. Aha, mga idol, alam na. Pa-share lang po. Tapos ito, igaganyan natin. Ayun. Tapos ganyan. Yun. Tingnan natin, baka may basag. Mahirap magbuhat. <laughs> Mahirap magbuhat. Ano ito, yung basag? Ah, sabi ko na may basag eh. Ang bigat-bigat pa naman. Talagang mga solid. Oh. Talagang mga ano to, bandihado. Tingnan natin yung gilid, baka may damage. Ah, oh. Saan ka pa? Ito pala, puro bandihado na pala ito. Oh. <laughs> Ito, ano to, may basag yung dulo ata eh. Ay, hindi, design. Akala ko basag, design pala yun. Eh, bakit ito walang design? <laughs> Ito mga platito, maliliit. Grabe. Jackpot tayo. Isang ano lang po to ha. Isang area lang. Ayan oh. Oh, isang area lang. Isang area lang to. Ganon, ganon karami. Akala namin wala kaming mapulot ngayon eh. Yung pala. Kami. Oh. Yung mga platito. Ayan, ganyan sa gilid. Tapos yung babasagin dyan sa gitna. Ayan, oh. Okay. Kinuha yung ano, pang strainer natin sa lababo. Ah. <laughs> Ay, may damage pala yan. Okay. Ah. Ang galing. Ang galing ng kamada natin. Sana magkasya. Yun. <laughs> Ha? Oo, oh, ayun oh. Oh. <laughs> Ayun ka, Angel. Oh. Yeah, yeah, yeah. Now, for her, okay, I put. Akala niya ano, uh, yung mga nakatabi, yung mga nandito, kinuha ko. Eh. Sabi ko hindi. Yung mga na tinabi ko lang. Sabi niya, okay, okay. <laughs> Grabe. Umaapaw! Ang blessing talaga.
Madulas. Ah, oh. Aha. Ito, maganda rin to. Oh. Op. Itaob natin, baka mabasag. Ito pa. Ito, mga cute. Ito, maganda rin to. Ah, ah puno nga. Oh, yan. <laughs> Ay, marami marami. Oh, ganda natin ah. Ganda ng hila natin. Eh, kanino kaya to? May kasama pang tubig. Titingnan natin kung mayroon pa tayong makuha. Ah, maraming maraming salamat sa inyong pagsama mga idol. Hanggang dito lang po ang ating video. Thank you, thank you very much. At siyempre, pa-share na rin po. Tulad po na sinabi ko, kung kayo po ay nandito sa Kuwait at kayo po ay malapit sa akin, mag-message lang po kayo sa aking Facebook page, sa Marben Vlog, para ma-reply ko kayo, private message po, para maibigay ko po sa inyo ang saktong lokasyon at ng araw at kung anong oras po kayo pwede pumunta sa akin para kumuha po ng gamit sa mga nakukuha ko. Bibigyan ko po kayo. Ito po ay libre lang. Sa mga gusto po, yun nandito sa Kuwait ha. Kung may, sarili, kung may driver po kayo, pakisuyo po kayo sa driver. Oh, magpahatid po kayo. Dami, dami oh. Ah, di ba? Dami pa. Ito pa oh. Ay, makukuha pa tayo niyan. Maya maya. Maya maya. Mamili lang talaga tayo. Eh, may basag. Up. Up. <laughs> Ayos to. Tausawan, lagay ng mga patis. Uy, kunin na rin natin. Ay, hindi. Sobrang babaw man to. Hindi kagaya ng ganito. Malalim to. Ito mababaw. Huwag yan, huwag yan. Ha? Ang dami pa ah. Grabe. Ito, ito, ito. Eh, ito, pwede pa rin to. Hanap talaga tayo. Oh, ito, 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 ito. May, mayroon pa dito. Ay, ito. Ito, maganda. Ay, may damage yung isa, oh. Sayang yung isa. Apat na piraso. Ito, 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 ito. Ito, medyo malalim din siya. Ay, ito, ito, ito. Ang dami mga platito. Sobrang liit. Ayaw ko niyan. Ito lang. Yeah! Up. Aha. Oh. Ha, puno. Kanino kaya yan? May mga ano po, naka-plastic oh. Malilito talaga kayo dito mga idol kung anong kukunin nyo eh. Oh. Iniiwan lang talaga po nila. Kinarga na po kasi nila sa truck yan eh. Tapos iniwan na po nila. Ha? <laughs> Oh, naniningil, naniningil pa eh. Ulo, no. Babasid, babasid, true, true, true. Ay, si Ka-Angel, oh. Talagang apaw-apaw din ah. Naniningil pa sila eh. Sabi ko, ah, hindi. Binibigay na tinagtatapon na tapos sisingilin nyo ako. Sabi ko, ah, hindi. Sisingilin pa yun ng ano, five K D, nasa nine hundred pesos. Sabi ko, ah, hindi. <laughs> Ano lang po yun, style lang po nila yun. Hindi naman yun ang may-ari, kumbaga tindero lang yun. Ito, pinamigay na po nung may-ari kanina sa amin. Ah. Sabi ko, oh, hindi. Pag mag magsusunod kayo doon sa kanila, talo kayo. Libre na yan eh. Ba't pa kayo, ba't pa kayo magbibigay, di ba? <laughs> Ang cute ng food warmer. Food warmer pala ito, ang cute. Pero sira yung takip. Okay mga idol, maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye. Peace out. Meron pa nakita, apat na piraso. Okay.